Magandang araw, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga lokal na pamahalaan at mga biktima ng Bagyong Kristine ang walang humpay na pagtutok ng pamahalaan sa agarang pag-aabot ng tulong. Sa 2024 Galing Pook Awards na ginanap ngayong araw sa Malacanang, sinabi ng Pangulo na 24/7 ang isinasagawang pagtulong ng pamahalaan sa mga rehiyong lubhang naapektuhan ng Bagyong Kristine. Binigyang diin din niya ang lumalalang epekto ng mga bagyo sa bansa dahil sa climate change. Nagpaabot din siya ng taos-pusong pakikiramay sa mga nasalanta at pinuri ang mga lokal na pamahalaan sa kanilang maagap na aksyon at matatag na pamumuno para sa kanilang nasasakupan. Upang mapabilis ang koordinasyon sa disaster response at monitoring sa Naga City, agad na nag-deploy ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng kanilang Mobile Command Center o MCC mula sa kanilang field office sa Region 5. Ayon kay Leo Quintilla, Special Assistant to the Secretary para sa Disaster Response Management Group, napatunayan na ang kahalagahan ng Mobile Command Center tuwing may kalamidad tulad na lamang ng nakaraang pagputok ng Bulkang Kanlaon at sa agarang pagtugon ngayon sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Sinabi rin ni Quintilla na ang MCC sa Naga City ay magsisilbing station hub ng DSWD na magbibigay daan sa direktang pakikipag-ugnayan sa mga lubos na nasalantang lugar patungo sa Regional Operations Center at sa Disaster Response Command Center sa DSWD Central Office. Agad namang nagamit ni Secretary Rex Gatchalian ang MCC nang ito ay dumating sa Camarines Sur kaninang umaga. Maayos na nagamit ng kalihim ang connectivity features ng MCC sa isinagawang briefing kasama ang Pangulo sa pamamagitan ng Zoom. Ang MCC ay isang customized vehicle na nagtataglay ng information and communications technology equipment upang magkaroon ng maayos na komunikasyon sa panahon ng kalamidad. Patuloy ang pagsasagawa ng militar ng rescue at relief operations para sa mga biktima ng Bagyong Kristine, lalo na sa Bicol Region. Sa situation briefing kasama si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., iniulat ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na nag-deploy ang Philippine Air Force ng assets ng dalawang helicopter unit nito sa Kabikulan. Partikular na inatasan ng 205th Helicopter Wing at 505th Search and Rescue Group para rumesponde sa mga apektadong lugar. Ayon kay Teodoro, pananatilihin ng Air Force ang pagkakaroon ng air bridge o ruta sa himpapawid kung saan idadaan ang mga kagamitan, supply at iba pang tulong na iaabot sa mga nasalantang komunidad. Nakaabot na rin ang Air Force sa Naga at Legazpi. Patuloy namang gagamitin ang air bridge habang maayos ang lagay ng panahon. Samantala, nailigtas ng Light Urban Search and Rescue Team o USAR ng 525th Combat Engineer Battalion ng Philippine Army ang nasa 150 pamilya sa Camarines Sur.
Ayon kay Army spokesperson Colonel Louis de Maala, na stranded ang mga pamilyang ito sa kahabaan ng Maharlika Highway mula sa bayan ng San Fernando hanggang sa Barangay Mabolo sa Naga City. Isa pang light USAR team mula sa batalyon ang dumating sa Legazpi City International Airport sa Albay ngayong umaga para tumulong sa mga rescue operation sa Kabikulan. Sinabi ni De Maala na patuloy ang pag-deploy sa mga sundalo ng Army para sa mabilis at epektibong rescue and relief operation katuwang ang mga ahensya at lokal na pamahalaan. Iminungkahi ng Department of Budget and Management na gamitin ang unprogrammed funds mula sa pondo ng bayan sakaling kulangin ang pondo para sa mga naapektuhan ng Bagyong Kristine. Sa tala ng DBM, may natitira ngayong Oktubre na 1.98 billion pesos mula sa NDRRMF o National Disaster Risk Reduction and Management Fund. Sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na may nakabinbin silang request na maglaan ng pera mula sa NDRRMF para mapondohan ang Quick Response Fund. Humihingi niya ang Department of Public Works and Highways ng 1 bilyong piso habang 25 million pesos naman ang para sa Philippine National Police at 37.5 million pesos para sa Office of Civil Defense. Bukod sa NDRRMF, maaari ring gamitin ang Local Disaster Risk Reduction and Management Fund bilang suporta sa programa para sa paghahanda sa mga sakuna, gayon din sa Calamity Insurance. Nariyan din ang Contingent Fund na may balanseng 10.33 billion pesos at magagamit para sa mga bago at agarang ipatutupad na proyekto. Tiniyak ni Pangandaman na may sapat na pondo ang bawat ahensya para makatugon sa mga sakuna. Naunang iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bilisan ang paglalabas ng pondo para matustusan ang pangangailangan ng mga lugar na sinalanta ng bagyo. Kaisa ang Simbahang Katoliko sa pagtulong sa mga apektado ng Bagyong Kristine. Magsasagawa ang mga simbahan sa ilalim ng Archdiocese of Manila ng second collection sa mga misa ngayong weekend para sa mga biktima ng bagyo lalo na sa Kabikulan at sa Quezon Province. Inatasan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang mga pari, team ministry, rector at chaplain na isagawa ito sa mga misa sa 26 at 27 ng Oktubre, Sabado at Linggo. Ipadadala ang mga naturang koleksyon sa accounting office ng Arzobispado de Manila bago mag-30 ng Oktubre. Kokolektahin ang mga nalikom na pera para pondohan ang pagtulong sa mga biktima ng bagyo. Ipinabot naman ni Advincula ang kanyang pakikiramay at panalangin para sa mga naapektuhan ng bagyo, gayon din ang kanyang pasasalamat sa mga simbahan na tumulong at nagkanlong sa kanila. Nanawagan siya sa mga miyembro ng simbahan na ipagpatuloy ang pamamahagi ng anyay habag ng Panginoong Hesukristo sa mga mahihirap, nagugutom at nangangailangan. Samantala, ililipat ang Second Collection for Prison Awareness o ang koleksyon para sa mga nasa kulungan sa 3 ng Nobyembre. Ang Archdiocese of Manila ay kinabibilangan ng mga parokya sa Maynila, Pasay, Makati, Mandaluyong at San Juan.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account ng Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 61 araw na lang, Pasko na. Ako si Benj Bondoc. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Mag-ingat po tayong lahat.